Napakasama ‘nung minana ni Bongbong Marcos, no? Napakasama ‘nung kanyang starting point nung siya ay naging presidente, especially in relation sa foreign policy, especially in relation sa China, no? Ayaw lang pag-usapan ng guest mo ay ano yung ginawa ng previous administration para ganyan kasama ‘yung manahin ng kasalukuyang administrasyon. Yun yung ayaw niyang pag-usapan dahil petty kasi yan eh, no? Ikaw kasi rooted ka sa nakaraan eh. Ang pinag-uusapan kasi ngayon, yung kasalukuyan at yung kinabukasan. Bakit nagpapatali ka sa nakaraan, no?
Hindi nga, oo.
Yan yung sinabi ng guest mo eh. Kaya sa totoo lang, mahirap pag-usapan yung expansionism ng China sa South China Sea nang hindi natin babalikan yung nakaraan, especially yung nakaraang 6 na taon. Napaka-decisive ‘dun sa expansion ng mga artificial islands. Napaka-aggressive nung pagpapatabi sa ating mangingisda dito sa West Philippine Sea, di ba? At napakatahimik ‘dun sa napakaraming aggression na ginawa ng China, no?